Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Good afternoon. Eh, ngayon eh dito ako sa kwan. Nagsundo ulit dito ako sa store. Kaninang umaga pala guys, eh kasi tuwing umaga nililinis ko tong sasakyan. Pinupunasan ko ba? Eh sa passenger seat, sa may handle ng magbukas ka ba ng pinto dito sa labas, may marka ng kwan, kamay. Eh sabi ko, ba't hindi ko nga nakuha ng kwan eh, ng picture kasi napunasan ko agad kasi huli ko na nakuha na, ay nakalimutan ko kunan ng kwan ba, ng picture. So ibig sabihin eh may nag-attempt na halimbawa buksan yung pinto ng sasakyan kagabi. Tapos dito sa may passenger, kasi pag dito sa driver seat makikita siya kasi may pinto eh, pinto ng bahay. Tapos dito parang hindi siya makita kasi dito sa kabila. Eh siyempre kabahan din kami, siyempre meron kasing nagkuha ng mga pinto na ganyan, kagaya noon dito sa store. Bali dalawang sasakyan yung binasag yung bintana. Tapos wala naman silang nakuha kasi wala namang gamit sa loob, kasi yung sasakyan dito guys mostly eh hindi naglalagay ng mga items or anong gamit dito sa loob kasi mahirap na. Kahit $2 o $1 daw na nakalagay sa kwan mo, dapat kunin mo yan, huwag kang maglagay kahit magkano, kahit piso pa yan. Kasi pag nakita yan, basag talaga yung bintana mo, kukunin nila yan. So yun, so sabi ko nga, swerte ng nagkuan kasi hindi tumahol yung aso, si Pugi. Kasi yung kagabi parang kwan yung kwan eh, parang masama yung panahon. So yun, aware na kami kasi siyempre huwag na natin antayin na magaya kita sa iba na kwan na binasag yung bintana. Pero wala naman sila dito makukuha sa loob kasi wala namang gamit. Yun lang. Eh baka trip lang nila. Kasi minsan yung lugar namin doon ay maraming kwan, maraming dumadaan, naglalakad. Pag gumising ako ng mga madaling araw, mga 3:30 o alas 4, Alas 3, ganyan. Eh, meron pang nag-iingay, lumalakad, nag-iingay. Tapos silipin mo, siya lang mag-isa. Oh my God. Siya lang mag-isa, nag-uusap. Tanong niya, sagot niya. Ganyan. Isabog, yung sabog ba? Eh, yun yung kwan. Siyempre, wala namang ibang tao na kwan. Pero wala naman kaming kwan, wala naman kaming suspect kung sino. Basta yun lang, aware lang tayo pag ganyan guys, kasi mahirap na. Kasi wala yan silang pakialam pag binasag yung bintana mo ng sasakyan. Ay, wala silang pakialam. Malaking problema kaya yan. Siyempre, hindi mo madali-dali gamit yung sasakyan pag walang bintana. Oh. Lagyan mo ng plastic. Tapos pag ipagawa mo pa, matagal pa yan, mga more than a week pa bago maayos. So yun. Eh, yun yung may mga sasakyan, eh, tingin-tingin pag may time, eh, baka sa inyo rin pumunta yung pumunta sa amin. Eh, siyempre, hindi natin alam. So, aware lang tayo. So, yun. Sabi ko, grabe ah. Naiwan pa yung kamay niya. <laughs> So, yun. So, ingat lang tayo guys ah. Yun lang yung makuan ko masabi sa atin lahat na aware lang tayo. Siyempre, mahirap pag masiraan tayo ng kwan. Pag masira yung sasakyan natin, malaking kwan. Malaking atraso. Malaking atraso talaga yan. Eh, okay lang sana pag summer, eh, pag winter, paano ka? Hindi mo magamit kasi pasok yung lamig. Hindi ka makagamit ng heater kasi bukas yung bintana. Di naman kaya yan ng plastic. At saka matagal talaga guys gawin kasi marami yung nakakuan eh, nakaschedule na kuan. So, yun lang guys. Aware lang tayo sa mga sasakyan natin. So, yun. Thank you for watching. Babush!